Good morning mga boss! Ensayo days. Dali mo na lang yung cellphone ko. Bagong jersey ni Bing. Kaya thank you kay Sir Rogelio.
Rogelio. Thank you po.
Ayan.
Ingat ka po dyan sa... Asan siya? New Jersey.
Oo. O, sige di. Game na tayo. 5 sa'yo, 10. Try mo dire-diretso 5. Ah. Ayan, kasama natin si Manong Charlie. Yun, yung naka-yellow dun sa taas. Tapos si Bing, si Bordy, at ako. So, ganyan po. Tara, baba. Ikot. Bilisan yung paa. Bilisan mo yung paa. <laughs> Panglima na niya. Tayo, pangalawa pa lang. Di. Pakunat na ng pakunat. Habang tumatagal. Go, di. Go, di.
Di, ilan na tayo?
No.
Tatlo. Anong tinatanong mo?
Saan tayo?
Ano, saan tayo?
Saan tayo kakain?
Kakain. Kain na naman. Tapusin muna natin bago tayo magsabi ng kakain. <laughs> Naka-anim ka na ata, walo. Ay, pito. Mga pito na siya, oh. Tayo, 3 pa lang. Oh, bayabas. Andito pala si Manong Charlie, <laughs> kasama namin.
Kain tayo. Shout out po sa inyo lahat. <laughs>
Ikaw na ganun. Ah. Hawakan mo.
Ano silang nagpapadyak?
Ano sasabihin mo, ate?
Gusto ko mag-thank you kay Sir Rogelio dito sa jersey na ginagamit ko ngayon.
Oo.
Maganda. Mukha akong ano, parang, ewan ko, parang mukha akong nagmamotor na ano.
Na-disgrasya na.
Long sleeve siya guys, pero ginabi ko kanina medyo mainit siya sa katawan.
Humahabol pa rin.
Pero it's all good kasi long sleeve nga eh. Makapal yung, ay manipis yung tela niya pero mainit siya. Good for ano, malamig na weather.
Baka, oo, may nilalagay.
Na kahit tignan mo matumba sila eh, wala silang maramdaman.
Pero pag tinignan mo talaga, grabe. Happy ka na? Happy? Hindi happy. Tapos na naman yung ensayo namin mga boss. Maiksi lang. Nakatatapos ng bagyo. Buti nga medyo minute na. Hindi. Ano, happy ka na? Kasi nabusog ka? Ayan, happy na siya mga boss. Kaya uwi na kami, maglalaba pa ako. Ayan, si Bing. Panay cellphone, panay cellphone pa rin.
Ay.
Oh.